Si Len Bias ang manlalarong sinasabing mas magaling pa kay Michael Jordan. Sa college basketball, pareho silang naghari. Parehong may killer instinct at parehong kinakatakutan ng depensa. Pero ayon sa mga eksperto, si Len Bias ay mas complete player, mas malakas at may jumper na mas lethal pa kay Jordan sa mga panahong iyon. Kaya nang madraft siya sa NBA ay maraming naniniwala na siya na ang magiging bagong mukha ng liga. Ngunit bago pa man niya masuot ang Celtics jersey ay may isang malaking trahedya ang nangyari. Ito ang storya ng isang bituin na hindi kailanman nagningning sa NBA. Pag-usapan natin ang kwento ni Len Bias at kung totoo ba na hihigit siya kay Michael Jordan. Noong 1986 NBA Draft, napili si Len Bias bilang second overall pick ng Boston Celtics. Marami ang nagsasabi na siya ang pinakamagaling na forward mula sa draft sa mga panahong ito. May taas itong 6 na talampakan at 8 pulgada, tumitimbang ng 210 pounds na may perpektong kombinasyon ng strength at basketball skills. Kaya niyang umiscore, rumebound at pumasa kaya't masasabing isa siyang complete player. Sabi pa nga ni Coach K ng Duke, ang dalawang best players sa history ng ACC ay sina Michael Jordan at Len Bias. Matagal na rin inaabangan ng Celtics GM na si Red Buback si Len Bias mula pa lang sa sophomore year nito. At sakto pa nang makuha ng Celtics ang kanilang pangatlong championship ay nadraft din nila si Len. Kaya sa unang season niya sa NBA ay makakapaglaro siya kasama ang NBA Champs na siya ring pinapangarap niyang team. Para naman sa Celtics ay sobrang halaga ng pick na ito dahil makakatulong si Bias para mabawasan ang load ng Big Three, lalo na si Larry Bird na may iniindang injury sa likod sa mga panahong ito. Ang lahat nga ng bagay ay tila umaayon kay Len, ang kanyang pangarap na team, pangarap na trabaho. Ano pa ba ang hihilingin mo? Bago pumasok sa NBA, nag-iwan ng marka si Bias sa Maryland. Siya ay naging two-time ACC Player of the Year at naging consensus All-American. Maraming scout ang nagsasabi na kung si Jordan ang ultimate guard, si Bias naman ang perfect forward na pwedeng magdala ng bagong era sa NBA. Pero ang masayang katuparan na sana ng pangarap ay naging bangungot dahil 2 araw lang matapos siya madraft sa edad na 22 years old, pumanaw si Len Bias. Dahil sa kanyang pagkakadraft, nag-celebrate ito kasama ang kanyang mga kaibigan, pero kinaumagahan natagpuan siyang walang malay. Dinala ito sa ospital pero hindi na siya na-revive.
Ayon sa mga doktor, cardiac arrhythmia ang ikinamatay niya na dulot ng paggamit ng cocaine at wala nang ibang substance ang nahanap sa katawan niya. Sobrang ikinagulat ito ng basketball world. Ayon pa kay Larry Bird, "It's the cruelest thing I've ever heard." Noong June 30, 1986, nagbigay pugay ang Boston Celtics kay Len Bias. Sa isang memorial service, binigay ng Boston ang kanyang jersey number 30 sa kanyang ina, ang jersey na kailanman ay hindi niya nasuot. Ang pagkamatay ni Bias ay nagdulot ng malalim na sugat hindi lang sa Celtics kundi sa buong Amerika. Dahil dito, mas pinatibay ng bansa ang drug awareness programs sa NBA at NCAA at naging mas mahigpit ang mga patakaran sa drug testing at prevention. Pero mas mabigat pa, ilang taon lang ang lumipas, ay napatay rin sa pamamaril ang kapatid ni Len na si Jay Bias noong 1990. Isa ring manlalaro na may mataas sanang potensyal. Sa loob lamang ng 4 na taon, dalawa agad ang nawala sa kanilang pamilya. Mga trahedyang hindi malilimutan ng sports world. Bago pa man ang trahedya, si Len Bias ay madalas ikinukumpara kay Michael Jordan. Ayon pa kay Celtic scout Ed Badger, si Len Bias ang closest thing kay Michael Jordan. By 1986 ay kilala na si Jordan sa NBA. Naging Rookie of the Year noong 1985, pero sa college level ay halos magkapantay sila ni Bias. Sa Maryland, nag-average si Len Bias ng 16.4 points, 5.7 rebounds at 53.6% shooting sa loob ng 4 na taon. Samantalang si Michael Jordan naman sa 3 taon sa North Carolina ay may 17.7 points, 5 rebounds at 54% shooting. Halos dikit ang stats nila. Mas lamang si Bias sa rebounds dahil sa laki at lakas niya, habang si Jordan ay bahagyang lamang sa scoring at shooting. Isang classic match-up ang nangyari noong January 12, 1984 nang makaharap ng North Carolina ang Maryland. Umiscore si Jordan ng 21 points pero mas umangat si Bias na may 24 points. Sa larong iyon, si Bias ang mas dominante sa opensa at depensa. Kaya marami ang naniniwala na kung nakapasok siya sa NBA, baka siya ang naging kryptonite ni MJ. Kung natuloy siya sa Celtics ay maglalaro sana siya kasama sina Larry Bird, Kevin McHale at Robert Parish. Pwede niyang nabago ang resulta ng mga susunod na laban kontra Lakers at pwede niyang mapigilan si Jordan na makarating sa mga NBA Finals. Pero hindi na natin malalaman ang mga bagay na ito. Ang malinaw lang ay si Len Bias, ang isa sa greatest player na hindi nakapaglaro sa NBA. Ang pagkamatay ni Len Bias ay isa sa pinakamalaking what if sa kasaysayan ng basketball. Magiging isa ba siyang all-time Celtic legend?
Mababasag niya ba ang mga record sa NBA at higit ba siya kay Michael Jordan? Hindi na natin masasagot ang mga tanong na iyan. Ngayon, madalas ikumpara si Jordan kina Kobe at LeBron. Pero noong 80s, ang tanging pangalan na idinidikit sa kanya ay si Len Bias. Nakakalungkot isipin kung ano sana ang itsura ng NBA kung hindi siya kinuha ng tadhana. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa tuloy-tuloy na sports kwento.